Yes, magandang umaga mga kapuso at kapamilya, no?
Una, magandang umaga po sa inyo lahat.
Ngayon ay kasama natin si Sir, si Papa Bear.
Oo. Yan. Buti pa.
Siya po ang aming dakilang kuya, ano? At siyempre sa umagang ito ay siyempre siya yung maglilibre sa amin ng breakfast.
Buhay pa ako. Padala ko sa HR yung deduction.
Tama ba? <laughs> At siyempre para hindi natin makalimutan pala ay andito kami sa Iba Zambales. Ano?
Ay, iba talaga. Iba na talaga.
Yes. <laughs>
Kanya po kasi yung bag. Kaya, ayan. Kanya po yung bag.
Oo.
Kaya pinapatungan.
Pagpasensya nyo at wala kaming stand, ano? Eh, ito tuloy. Bumati ka na, Kuya Bear. Habang, oh.
Binabati ko mga tagahanga ni Kuya Dan.
Okay.
Hindi ka ba nahirapan, Dan? Ako nahirapan na ako sa patagilid natin.
<laughs> Humarap ka rito. Yan, ganyan. Yun. Di ba? So, ang pag-uusapan namin ngayon ay may konting ano lang, ano? Itong absuelto na.
Abserto na yung mga kaso ko. Abserto na.
Okay. Absuelto na daw yung kaso ni Kuya Bear. <laughs> Okay. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ito na. Parang gusto lang namin ipakita sa inyo na meron palang
<laughs> Hindi pala ako. Yung pala cellphone. <laughs>
<laughs> ganitong cellphone, Kuya Bear.
Smartphone.
Eh, smartphone ito.
Smartphone. Napaka convenient eh.
So, napaka-cute, ano?
Oh, 2,000 lang, andyan na lahat.
Kung napapansin nyo, ang halaga daw nito is 2,000.
Wala, iba naman tong ano eh.
Tapos ito yung malaki. So ang cute.
Alice Charlie.
Saan daw pala in order to? Shopee?
Online, online.
Online. So ito sa Temu.
Sa ano? Temu.
Ah, Temu.
Temu. Sa Temu daw to in order.
Temu.
So ang cute-cute, ano? Parang yung nasa likuran. Ay, katabi ko, cute-cute ba? <laughs> Ang cute-cute mo raw din eh. Yung mo.
Oh, nagpapakyut.
Oh, tignan mo. Ang cute mo, hindi ako nagkamali. Tignan mo yung mata mo. Parang chino. Ang cute-cute ng mata mo, Kuya Vera.
No.
Kaya, <laughs> ay, naku po.
Ay, yung po pagkain nito, bigay niyo na po.
Baka magdudubli yung order ko na Jollibee nito, ah.
<laughs>
<laughs> Oo. Order ba daw doon, ano, Ma'am Seth?
2,000 lang na, 2,000 lang na.
Ito, 2,000 daw ang binili to.
Ito, 10,000 po, 10,000.
Oo. Ha? Magkano?
Yung sa sale.
Ah, ganun? May sale pa dyan? So, nakasale. Piso?
Piso? Eh, ilang buwan na abutin yan?
Oo?
Ay, naputol na yung interview mo.
Ganon? Oo nga.
Eh, yung Temu.
Okay. So, ito na po yon. So, pwede kayong mag-order sa Temu daw. Ano?
Temu.
Temu. Temu. Okay. Okay, ang ganda-ganda, di ba? Ang cute. Di ba? Grabe, compact siya.
Compact, compact na compact. Compact na compact.
Okay, at syempre hanggang dito lang tayo. Maraming maraming salamat muli sa inyong panonood.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, pakuha mo ng BBM ko dyan para, yan, yan.
Bye-bye! O yun. At syempre kung kakakain na tayo, salamat po.
Salamat po sa sponsor. <laughs>
Yan, salamat po sa sponsor kay Kuya Bear at kay Ma'am.
Ay! Oh, wala nang manok. Oh, natanggal na yung manok.
Oo, natanggal na. Hayaan mo na.
Oh, bye.
Hey, hey.
Sorry.
At habang actually pwede tayong
Eh, binigyan ako dyan ng ano, ng promo sa Temu, 15,000 discount.
oh.
Pero bibili ka ng 15. Na tig 700 yata yun.
Oh, yun lang. Ay, ito. Thank you, thank you.
Walang yan ako.
Ay, yung cellphone ko, wala.
Eh, discount tapos. Cellphone. Ano, wala. <laughs> Ano ba yan?
Alam mo, <laughs> ito yung sinasabi ko na nga ba eh.
Naka-video pa eh. Naka-video ka pa.
Hinahanap ko yung cellphone ko, nandito pala ginagamit ko, naka-live pala.
Naka-live.
Ay, naku, talagang, ano ba? Senior na, senior.
Nahawaan ka ba? Nahawaan ka?
Nahawa ako kay ating senior Papa Bear.
Wala, puro kape to.
<laughs>
Puro. Buto, oh, sino yung kape-kape?
Si Papa Bear.
Hindi, oh.
Papa Bear. Okay.
Ay, dalawa na tatlo.
Si Kuya Ata. Ito na, kain. Thank you, kape.
Ah, sa'yo, sa'yo, sa'yo.
O, kanina.
Ketchup, ketchup.
Thank you, thank you. At
Ketchup. Ketchup.
thank you, thank you. Bye-bye. Kain po tayo.
Ketchup.